Magandang araw ng Martes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Suspendido na ang klase sa pitong bayan sa Pangasinan ngayong araw dahil sa epekto ng Bagyong Jenny. Sa magkakahiwalay na abiso, sinuspende ang klase sa lahat ng antas sa San Manuel, Pozorrubio at San Jacinto. Walang pasok mula preschool hanggang high school sa Asingan, Mangaldan at San Fabian, habang preschool lang ang walang pasok sa bayan ng Manaoag. Ayon sa Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, itinaas na ang blue alert sa naturang mga lugar. Sa ilalim nito, inihahanda ang lahat ng kailangang kagamitan, sasakyan at mga rescue team para sa hagupit ng masamang panahon. Nakamonitor na rin ang mga otoridad sa galaw ng bagyo at iba pang abiso. Pinagbawalan naman ang paglalayag at paglangoy sa mga beach habang masama ang panahon. Sa Batanes, sinuspinde na ng Civil Aviation Authority of the Philippines ang operasyon ng Basco Airport dahil sa hagupit ng bagyo. Anumang natitirang flight na nakatakda ngayong araw ay pinakansela para makaiwas sa epekto ng masamang panahon. Nagsanib puwersa ang Philippine National Police at Technical Education and Skills Development Authority o TESDA para sa pagpapaabot ng mga skills training program sa mga liblib na pamayanan. Pumirma sina P N P Chief General Benjamin Acorda Junior at TESDA Director General Suharto Mangudadatu ng isang Memorandum of Agreement sa Camp Crame nitong Lunes para sa pagdadala ng skills training sa malalayong lugar sa bansa. Ayon kay Mangudadatu, target nilang maabot ang mga komunidad ng mga indigenous people, dating rebelde at mga pamilya at kapwa residente nila. Kasama rin sa pinirmahang M O A ang pagbibigay ng skills training at capability development sa mga pulis. Nagpasalamat naman si Mangudadatu sa P N P sa pagbabahagi ng mga kagamitan at pasilidad para sa pagsasagawa ng skills training sa mga komunidad. Tiniyak naman ng TESDA ang patuloy na suporta sa Comprehensive Social Benefit Program ng Department of the Interior and Local Government at Department of National Defense. Layunin nitong tulungan ang mga benepisyaryo ng mga nasawing unipormadong tauhan ng gobyerno. Kinilala ang husay at galing ng mga Pilipinong healthcare professional sa United Arab Emirates sa isinagawang Top Filipino Healthcare Professional Summit Awards twenty twenty-three noong nakaraang linggo. Ayon kay Doctor Abdullah Hamed Kazim, Section Head ng Department of Health Abu Dhabi, isa sa bawat apat na profesional sa larangan ng kalusugan at kalahating porsyento ng lahat ng mga nurse sa United Arab Emirates ay mga Pilipino. Ito ay matapos parangalan sa naturang pagtitipon ng higit isang daang Filipino healthcare professionals mula sa apat na raang kalahok. Sinabi ni Kazim na dala ng mga naturang Pilipino manggagawa ang husay sa kanilang propesyon at mayamang kultura ng Pilipinas sa kanilang bansa. Ayon naman kay Philippine Ambassador to the U A E Alfonso Ferdinand Ver, patuloy na lumalawak ang ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at U A E mula sa mga larangan ng kalawakan, agrikultura, proteksyon ng pamumuhunan at promosyon dahil sa mga overseas Filipinos doon na nasa medical field.
Samantala, tinalakay din sa pagtitipon ng mga hamon sa kalusugan maging ang papel ng Artificial Intelligence o A I sa kanilang industriya. Nagbabala ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R sa publiko laban sa mga gumagamit ng pangalan ng ilang opisyal nito para mangikil. Ayon sa B F A R, nakatanggap ito ng ilang ulat hinggil sa mga individual na nagpapanggap ng mga empleyado ng ahensya para humingi ng pera sa mga supplier at bidders ng B F A R. Babala ng B F A R, makipag-ugnayan at i-report ang anumang uri ng ganitong transaksyon. Maaaring ipadala ang kanilang reklamo sa Director's Office sa pamamagitan ng email at pagtawag sa kanilang mga numero. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc. Magandang hapon.